So, yun mga tropa, uh, meron tayong release dito na Aerox uh, V three na S P. Yan mga tropa. So, doon sa mga nagtatanong sa akin mga tropa, uh, marami nagme-message sa akin kung paano raw gamitin yung mode nitong Aerox at yung N MAX. So mga tropa, yung nandito sa atin ngayon ay bagong release lang natin na Aerox S P. Yan. So paano nga ba gamitin yung shift at yung mode, yung S? Ano daw ba yung mga tawag dito? So ito, de-demo natin mga tropa. So kalalagay lang ng gas nito, i-on natin. So maganda na rin nga pala yung sa panel niya, yung mga tropa. So naka-indicate na lahat. So naset na rin yung oras. Kung gusto nyo makita yung uh, settings ng sa motor nyo mga tropa, ito lang yung pipindutin nyo. Ayan dito. Merong arrow up saka arrow down. Yung gitna mga tropa, yun yung pinaka-enter nyo. So try nyo. Pag pinindot nyo mga tropa yung check sa gitna, ito lalabas dyan. Ayan. So ito yun mga tropa. So lalabas dyan yung settings. Pipindutin natin yung arrow up to. Settings. So makikita yung settings. Pwede ka sa weather. Ayan. Music, navigation, notification. Ayan. Nandyan mo makikita lahat yan, tropa. Tapos kung gusto mo sa weather, ay click mo lang tong check sa gitna. So makikita mo yan dito, tropa.
Kahit may scanner dito, camera.
Tapos para ibalik mo sa dati yan, kung maghahanap ka pa ng iba sa settings niya, ito yung pipindutin nyo mga tropa. Ito yung back niya. So pag pinindot natin to, ayan, magbaback yan. Ayan, babalik ka doon sa uh, mismong panel mo.
Kahit camera siguro.
Tapos paano nga ba ginagamit yung... So bale mga tropa, paano nga ba gamitin yung S at saka yung T? Ano daw ba yung T at saka yung S? Ito mga tropa, yung S. So mga tropa, yung T, yan yung tinatawag natin na touring mode. Tapos itong S, yan yung sports mode. So ano nga ba yung ibig sabihin ng paano natin gagamitin yon? So ganito mga tropa, so kasi umuulan dito, saka release to, hindi natin pwedeng itakbo. So explain ko lang sa inyo kung paano gamitin. So mga tropa, pag naka-touring mode ka, so yan, continuous lang. Pag nag-start ka, magagamit mo yung motor mo. Uh, parang normal lang na N MAX. So normal, malakas din yung hatak niya, okay yung takbo. So mga tropa, pag naka-touring mode ka, pwede kang gumamit ng shift. Ito mga tropa. Itatawag na natin na shift, may naka-indicate dito na one, two, three. So pag nag-shift ka ng one, so pipindot ka ng shift, lalabas dito mga tropa one. So pag naka-idle lang yung motor nyo mga tropa, pagka hindi tumatakbo sa kalsada, hindi nyo magagamit yung shift. So yan mga tropa, kahit pindutin mo, hindi siya lalabas dyan.
So halimbawa, uh, tumatakbo ka ng mga sixty K P H, seventy, tapos gusto mong umovertake, pwede ka mag-shift mga tropa. So habang tumatakbo yung motor mo, pwede mong gamitin yung shift. So mas malakas yung hatak niya, mas mabilis kang makaka-overtake. So pwede mo rin gamitin to pagka yung medyo mahabang ahon, yan, pwede mong gamitin yung shift. Ah, bale, pwede ka mag-shift one, shift two. So tatlong pindot lang yan mga tropa. So pagka naman sa matraffic na lugar o yung medyo matarik na ahon, so pwede mong gamitin mga tropa yung sports mode natin. Ito yung, yung dito ka mga tropa sa unahan. Yan. Ito yung pipindutin mo. So yan, pag pinindot natin yan mga tropa dito, lalabas yung S. Yan. S yan mga tropa. So mas malakas yung hatak ng motor natin dyan. Ah, kumbaga, mas ma-, mas maliksi yung motor natin, mas malakas yung R P M, mas mataas. So mas mabilis lumabas yung B B A. Dito mga tropa, pag naka-sports mode tayo, konting accelerate lang natin ng sinilyador, ay lalabas kaagad yung ating B B A. Hindi kumpara dito sa ating, ah, touring mode na ito, lipat natin, touring mode yan. Ito mga tropa, ah, hindi, hindi pagka mabagal ang takbo mo, hindi masyado agad lalabas yung B B A natin dito. So kahit gumamit ka ng shift, hindi siya kaagad na mas mabilis lumabas kumpara dito sa sports mode natin. Ito mga tropa, yung sports mode, konting accelerate lang natin ito. Automatic yan, may lalabas na na B B A dito pag umandar yung motor natin. Ah, pagka tumatakbo na. So mas magandang gamitin pang-ahon at saka doon sa mga trapikan, lalo sa Metro Manila, ah, itong, ah, sports mode mga tropa, pwede yan. Ah, saka sa mga ahonan, pang, pang mga pabukid, yan, pwede yan. Tapos yung touring mode natin mga tropa, yan pwedeng pang daily. So pagka overtake ka, yun nga, pwede ka mag-shift para mas mabilis kang, ah, maka-overtake doon sa nasa unahan mo. Ah, so mas, mas mabilis siya. So walang hassle, hindi ka mangangamba na, ah, hin-, hindi ka makalagpas doon sa overtaken mo. So yun lang mga tropa yung settings nito. Tapos yung ulitin ko lang uli kung gusto nyo makita yung laman ng panel nyo, ayan. So maganda naman, pwede ka dito, ah, pindutin mo lang tong check sa gitna, ayan yung pinaka-enter niya. So yan na yung lalabas. Ayan. So arrow down. Pagka may gusto kang tignan, pwede mo siyang, ah, gaya ng sa weather, yan mga tropa. Pindutin natin yung check sa gitna, yung okay. So lalabas naman yan dyan, makikita natin.
Yan, kung ilang degrees Celsius ba tayo ngayon, lalabas yan mga tropa. So, tapos dito, uh, pag ibabak mo, pindutin mo lang mga tropa itong baba para mag-back siya. Ayan, babak natin, back. Tapos balik tayo sa normal. Tapos pwede mong gamitin tong arrow up kahit hindi ka mag-enter para ito yung lalabas. Yan. Check mo yung battery. So, ang gagamitin nyo mga tropa, itong arrow up. Battery. Sumunod, odo. three kilometer mga tropa kasi galing ito sa kabilang branch. So, pumayag naman si customer na dali natin dito nang itatakbo. Ah, ito pa. Yung mga laman nito, ayan. Trip one, trip two, ah, trip F, ah, coolant, nandyan din, forty-five degrees Celsius. Ah, fuel, tapos average, yun lang yung mga tropa. Tapos kung gusto mo, dito mo na lang siya dalhin. Um, dyan, sa Odo. Para hindi ka mahirapan. Tapos may trip two naman dito. Yung down, doon din sa kabila lang yan mga tropa. Ayan. Trip F, coolant. Pwedeng doon mo na lang din siya dalhin sa Odo para mas nakikita mo. Ito battery, twelve point five. Yan, Odo, parehas three. Tapos kung magseset kayo ng oras, mga tropa, ito lang yung pipindutin niya. Yung mode. Didiinan nyo lang para mag-blink to. Ito, itong gitna. Sa oras, click nyo lang to mga tropa, yung gitna. Yung enter natin sa gitna. Tapos, punta kayo ng settings. Uh, click nyo uli sa enter yung settings. Tapos, hanapin nyo yung time. Ayan. Clock. So, ayan mga tropa, clock. So, pag in-enter nyo yung gitna na check, ayan, magbi-blink yung ating oras dyan. Yan. Uh, tanggalin nyo yung check ng auto adjustment. Click uli nyo yung gitnang check. Ayan. Para lumabas yung manual. Tapos, arrow down. Lipat tayo sa manual adjustment. Ayan. Makakapagpalit na tayo ng oras. Ganyan, three oh eight. So, pwede natin gawin four. So, yun lang mga tropa. Ito pag three, nakaset na. So, enter uli. Yung gitna na check mga tropa. Tapos lalabas na yan, dalawang pindot. Arrow down, okay. Tapos balik kayo rito sa auto adjustment mga tropa. Lalagyan nyo ng check yan, i-enter nyo lang uli. Tapos cancel na dito. Back, back, back. Ayan. So yun lang ang function nun mga tropa nitong ating Aerox S P na V three. So yung mga nagtatanong, ito na inaabangan nyo kung paano gamitin. So siguro the next uh, vlog natin, uh, didemo ko naman sa inyo to ng umaandar. Kasi hindi naman natin mahiram to sa customer kasi bago lang release natin. So kung meron kayong ganitong motor, pwede nyo namang subukan habang umaandar kayo mga tropa na naka-touring mode kayo, pwede kayong pumindot ng shift.
Nakikita nyo naman dyan, magtuturing yan ng one. Tapos dalawang pindot, two, tatlo, three. Habang umovertake kayo, pwedeng sunod-sunod yung pindutin yan mga tropa. Uh, para mas lalong mas malakas yung hatak niya. So, yung sports mode, dun din mga tropa, dito sa unahan yun. Pag kinlik nyo yan, so lalabas yung S. So, pag in-off mo nga pala yan mga tropa, so naka-S, pag in-off mo yung uh, susi mo mga tropa, at in-on mo, naka-sports mode pa rin yan. So, ang gagawin mo dyan, pipindutin mo lang uli yung mode para bumalik tayo sa touring mode. So, yun lang mga tropa. Tapos, start natin. Ayan. So, naka-T C S to mga tropa, kaya nagba-vibrate. So, yan naman T C S, automatic yan na lumalabas sa motor. Lalo pagka ganito mga A B S. So, hanggang doon na lang tayo mga tropa at pa-subscribe naman ako sa aking YouTube channel, yung J C Works. Parehas lang ng profile ng Facebook ko mga tropa. Peace out.